Ito. Ang laman ng aking bag, ayan. May orange, may kamatis, may banana. Saan yung banana ko? <laughs> Ayan, may banana. Meron pa akong pagkalaki-laking ano, pagkalaki-laking kamatis. And siyempre, ayan, siyempre, hindi mawawala ang panghiwa ko. Meron akong panghiwa. Sandali lang. Sandali lang. Siyempre, hindi mawawala ang aking kakampi. O, ayan. Meron akong Swiss knife na mahirap buksan. Ayan. Kompleto po ako para panghiwa ng kamatis. Ayan. Kasi kakain ako ng ano, hulaan nyo. Ano laman yan? Oh, hulaan nyo. Siyempre, may tuyo. <laughs> Okay. Girl Scout, laging handa sa kain at sa gawa. <laughs> Ayan po. No, nahugasan ko naman na tong kamatis. Namiss ko. Wala akong balak pumunta eh. Teka, ibaba ko na to. Okay. Okay. At nang ako ay makapagtrabaho. Tara. Tayo ay maghiwa-hiwa. Hiwain ko muna ang aking kamatis bago tayo lumapang ng tuyo. Biglang namiss ko kasi. Alam nyo, nakabalot sa ano, oh. Tingnan nyo, oh. Oh. Tara, kain tayo. May kamatis. Wala lang akong patis. Hayaan mo na kasi maalat naman yung tuyo. Eh, kakagatin ko na lang yan. At dito na ako magpupunas. <laughs> Wala, nakalimutan ko magdala ng tissue. Dito na ako magpupunas. And tara na. Tara nang lumapang. Okay, kain tayo. Oh, ha? Ayan, oh. Sarap ng baon ko. Sa susunod, dadalhin ko yung ano, babalot ko sa ano, babalot ko sa dahon ng saging.
Wala akong sausawan. Nalimutan ko magdala ng sausawan. Pero may kamatis na ako eh. Kain tayo. Ang piyo talaga, no? Pwede mong kainin kahit, ano, kahit tinik. Sarap po. Lalo na kung meron tong spinach, no? Yung ano lang, yung ano mo lang, ang nila nyo lang, steam mo lang na spinach. Tapos sasawsaw mo sa kamatis na may bagoong. Ayos ka. Kain tayo. 7 dirhams, yung isang supot. Minsan nakatiyempo ako ng maalat. Ay, bakit na ba yung nami-miss mo yung ano? Kumakain ka mga karne-karne. Nagsawa na tayo sa karne. No? Isda naman. Kasi tuyo, kain.
Hindi ko to binalak. Hindi ko to binalak. Hindi ko to binalak. Nagising kasi madaling araw, nag-ano yung fire alarm ng building. Kaya napatayo ako. Eh, nawala ni antok ko. Tinignan ko. Bumaba ako sa building, wala naman. Wala naman ano doon sa building. Pero mga ganon, hindi dapat ini-ignore eh. Makasalampak ng upo. Sa totoo lang ha, itong kain ko ito ng tuyo, mamaya may mararamdaman ako. <laughs> Ang tuhod ko. Pero okay lang. Kasi pag nabugahan ko naman siya ng iTera Care, nawawala. Masarap yung tuyo, natiyempuhan ko. Maganda yung ano, hindi maalat, saka hindi durog. Tayo.
Walang takas, pati ulo. No? Ha? Nauubos ko na, oh. Ubos na, oh. Walang takas, pati buto. Yan ang linis, ah. <laughs> Taob. Doon ako maghihinaw sa dagat.